Hey, what's up? Welcome to my channel. Uh, punta, punta nga tayo sa bukid, guys. Mamasyal nga tayo sa bukid, guys. Tingnan nga natin yung pananim na palay. Yan, nandito na sa uh, irrigated. Irrigated system para sa patubig sa ating mga palay dito sa probinsya. Yan guys, ito yung irrigated. Galing sa Magat Dam. Yan guys. Ganito sa probinsya ng Isabela, guys. Malawak na bukirin. Yan guys. Ganda dito sa probinsya. Sariwang hangin. Yan guys. Sariwang hangin ang malalanghap, guys. Sobrang lamig pa ng panahon dito sa Isabela ngayon. Nakakapekto sa amihan na tinatawag, guys. Ito na yung patubig. Yan guys, ganda ng irrigated. Irrigated canal. Na semento na siya. Na semento po na siya mga lodi. Yan. Lakas ng tubig. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon. Maganda sa ating mga pananim na palay. Maaraw ngayon pero malamig ang, ang panahon ngayon. Malamig. Sobrang lamig.
Yan guys, malapit na tayo sa bukid. Sa ating bukid, sa ating sa ating bukirin. Tingnan nga natin. Yung lipat tanim sa aking bukirin. Ito na guys. Yan, ito na yung ating pananim na palay. Nasa isang hektarya po to mga lodi. Yan. So, andito na tayo guys. Yan, tingnan nga natin. Yan. Ito na guys ang ating pananim na palay. Yan yung guys, yung irrigated balloon na tinatawag para sa ating patubig, ating palayan. Yan guys, ito yung irrigated system, irrigated canal system para sa ating patubig na palay dito sa probinsya mga lodi. Yan, nasemento na po siya. Yan, ganda ng irrigated canal. Ito na guys, ang ating palipat tanim na S L eight. Yan guys, nasa stage flowering na po siya ngayon. Yan na po yung buntis niya guys. Yan. Ang lalaki na. Yan. Nagbini po tayo ng S L eight for summer o dry season. Yan ang tinatawag. Yan guys. Nasa sixty-five days na po to. Malapit na sa flowering. Yan guys.
Madali, uh, madali na magbukid ngayon. Mga makinarya na ngayon. High-tech na. Pati sa mga harvester, mga rotovator. Wala nang kahirap-hirap magbukid ngayon. Madali na magbukid ngayon. Yun guys, ang ating palay. <clears throat> Yan. Lakas ng tubig. Yan, okay na guys.
Isabela, Cagayan Valley. The second granary of the Philippines. Tami, taniman ng palay, Lods. Dito sa Isabela. So, yan lang guys. Tara na guys. Uwi na tayo. Okay naman na tong pananim nating na palay. Yan guys. Ito guys yung irrigated balloon system. Yan guys, sa, uh, para sa ating patubig. Yan guys. Ang lalaki nitong tanim nating palay, hybrid. Yan guys. Sobrang lalaki. Yan na guys. Ang lalaki. Yung mga iba nasa flowering stage na po. Yan. Ang lalaki ang ganyan. Yan na guys. Nasa, nasa isang ektarya po to guys. Yan. Hanggang doon sa dulo. Mahal yata ng palay ngayon. Pumapalo yata sa twenty-four isang kilo. Sabi, sabi naman nila. Yung mga naunang nag-ani na. Ewan ko kung yung mga iba. Yun ang sabi nila, twenty-four isang kilo. Ngayon. Pag, ewan ko, pag nag, nag-ani na lahat, ewan ko. Sana nga. Para makabawi rin tayo sa mga gastusin. Yan na guys. Yan. Thank you for watching guys. Thank you so much.